Malayo na, pero malayo pa. Madalas biktima sila ng diskriminasyon, tinutukso at hirap makahanap ng trabaho. Kabado man, lakas loob na ibinahagi ni Arvin ang kanyang karanasan.
Hindi ko alam, lalo na mahirap po yung applyan eh, yung hanap.
Si Arvin ay may tinatawag na psychosocial disability. Ang taong may psychosocial disability ay nakakaranas ng schizophrenia, anxiety disorder o depression. Ayon sa World Health Organization, isa sa bawat 8 tao sa mundo ay maaaring makaranas ng problema sa mental health. Pero karamihan sa mga Pilipino, kahit nakakaranas nito ay hindi nagpapatingin dahil sa kakulangan ng budget.
Pakapapang-arrange po na mga libro saka mga collection, mga thesis.
Nahihiya mang sabihin ang kanyang saloobin, labis ang tuwa ni Arvin sa bagong oportunidad na binigay ng lokal na pamahalaan para sa kanilang mga PWD. Sa programang Kasama Ka sa QC, aabot sa 300 kawani mula sa sektor ng PWD ang tatanggapin ng lokal na pamahalaan matapos silang sanayin at italaga sa iba-ibang opisina sa City Hall.
Salamat lang po yun para sa QC program po, para sa apply at trabaho po.
Ayon sa PDAO QC Officer in Charge na si Miss Debbie Dacanay, patuloy nilang pinapalawak ang kanilang mga programa para sa mga PWD na nais makapagtrabaho.
Kaya itong opportunity na to ay parte na rin ng ma-harness yung kanilang experience at mabigay yung kanilang galing. And at the end of the program, ay mabibigyan natin sila ng Certificate of Employment para sa kanilang PDS, no, o sa kanilang resume ay hindi na lang housekeeping o janitorial, kundi meron silang work experiences as clerk, as encoder. Yun yung self-reliant at yung meron binuboost natin yung confidence ng mga persons with disabilities na hindi dahil ito lang yung i-offer sa'yo, kahit college graduate ako, meron sa civil service eligibility. Eh, yung available is janitorial. Yung available na ino-offer sa akin is housekeeping. Pwede pa nating itaas yung antas ng pagtingin sa mga persons with disabilities and not more as a charity, no? Dahil naaawa tayo sa kanila. Kundi meron silang kakayahan na ang kailangan lang is we open the opportunity for them and we can see na competitive itong mga persons with disability.
Tulad ng kanilang mga kapwa PWD, hiling din nina John Ray at Christina na mabigyan ng sapat na pagkakataon at pantay na oportunidad para maipakitang pwede silang magtrabaho.
Masaya po kasi syempre hindi po talaga madaling maghanap ng trabaho sa amin ng mga PWD. Kasi madalas, hindi lang minsan, makikita ka pa lang ayaw na sa'yo.
So bago po ako makapasok dito sa Quezon City Hall as an emergency employee, so naghihintay lang po ako ng tawag, mga 4 hanggang 5 buwan. Habang naghihintay is tambay, doon lang po sa bahay. Yung makapasok po dito is sobrang sarap po kasi na ma-share po namin yung mga skills namin, yung mga kakayahan at yung mga knowledge namin na hindi pa nakikita ng mga ibang tao na kagaya ng ng hindi mga PWDs po.
Malaking tulong ang patuloy na pag-post ng PDAO-QC sa kanilang Facebook page para sa mga PWD na gustong maghanap buhay.
Sinearch ko po yung PDAO, yung Facebook page ng PDAO, tapos doon ko unang nakita yung mga programa nila muna, tapos yung mga training po. Tapos nag-post ulit siya, mga latest lang po yung sa emergency employment na. Kaya po, grinab ko po yung opportunity na makapag-apply po dito.
Sa tulong na rin ng QCitizen ID ay nakita ni John Ray ang mga benepisyong inilaan para sa kanilang sektor.
Yung free ride, minsan kung yung iba pong mga sasakyan is 20% discount, sa mga establishment po, sa mga groceries po is 20% discount po. Yun po.
Hindi lamang sa trabaho nakakatulong ang Kasama Ka sa QC program, kundi ipinapakita rin ito na posible ang pagbibigay ng pantay-pantay na trato sa bawat QCitizen.
Una po, syempre, naipapakita po ng government na hindi kami excluded, na part din kami ng society. Then second, yung confidence ba na kaya din pala namin na magtrabaho, ganyan. Kasi mismo yung QC is, kumbaga, pina-experience sa amin yung kung paano magtrabaho sa government.
Para kay Christina, hindi dapat panghinaan ng loob ang taong may kapansanan. Sa halip, ang kailangan ay lalong magpursige sa buhay.
Sa mga kapwa ko po PWD, alam ko po na syempre mahirap sitwasyon natin, but laban lang. <laughs> Kaya natin yan, no? Kumbaga, na-reject tayo ng once, isa lang yun. So, marami pa namang chance para, kumbaga, tayo ay magkaroon ng opportunity. So, try lang ng try. Pray lang po tayo, no, kay Lord na ma-overcome natin yung mga difficulties and magawa natin yung best natin para maipakita sa mga non-PWDs na kaya din po natin na magtrabaho like them.
Sa lahat po ng mga QCitizens, mula po sa Persons with Disability Affairs Office, nandito po kami para po tulungan po kayo. Kami po ay nagka-conduct ng online consultation. Libre po. Wala rin po kayong babayaran. Tawagan niyo lang po kami, mag-chat po kayo sa aming Facebook page na PDAO-QC para po ma-direct po namin kayo sa aming resident psychiatrist.
Dito sa QC, walang naiiwan. Lahat tayo ay kasama sa pag-unlad.